Uwi na tayo, payong. Uwi, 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 uwi. Shukran. Uwi na! Uwi, uwi na. Uwi na. Mainit yung hangin. Mainit ang hangin. Dadaan tayo mamaya guys dun sa paduplicate ng susi. Kasi kailangan ko ng susi dun sa kabilang office. So, magpapaduplicate tayo. Samahan niyo ako mamaya. Daan tayo dito. Yan. Ayan siya. Dati kasi may mga susi ako dyan sa mga iba-ibang kwarto ng opisina. Ngayon, hindi na ako nagkukuha. Kasi tinatamad din ako minsan. Minsan, yung iba naman meron ako. Para pag maaga akong papasok, maaga akong malinisan yung office. So, hindi ko na sila kailangang hintayin. Yun. Pero ngayon, ang rason kung bakit ko kailangan magpa-duplicate dun sa office na yon, sa kwarto na yon, kasi palagi nilang binabakbak, palagi sila nakakalimot dun sa susi nila dun sa loob. So, hindi nil-, hindi nila alam kung paano, kaya kailangan nilang gibain. Ngayon, papaduplicate tayo. Magpapaduplicate tayo, samahan niyo ko. Para kahit i-, maiwan nila yung susi kung saan-saan sila magpunta, at least may duplicate ako, may hawak akong susi. Kasi palagi nilang nakakalimutan yung susi nila eh. Yun ang gusto ko ngayon, para hindi na magsisira-sira ng pintuan, may susi na ako anytime. Tapos maaga na, maaga naman talaga akong pumapasok. Kaya para maaga ko rin matapos yung opisina nilang linisan. So lilinisan natin ng maaga. Ganyan naman ang ginagawa ko dati pa. Maaga akong papasok. Tapos nililinisan ko lahat ng kwarto ng office, lahat ng loob. Para pagdating nila, malinis na yung office. Hindi ko na sila hintayin pa na buksan nila yung opisina nila, tsaka na ako maglilinis, hindi na ganun.
Kasi may susi ako sa iba. Pero yung iba, wala. Kaya kailangan ko silang hintayin kung kailan sila darating. Minsan late na sila darating. Kaya kailangan, tsaka ko lang lilinisan yung office nila pag andyan na sila. Pero ngayon, nakarealize sila <laughs> na palagi nilang naiiwan yung susi nila sa loob at wala akong duplicate. Bibigyan nila ako ngayon. Kaya magpapaduplicate tayo. Para maaga rin ako makapaglinis nun. <sighs> Hindi ko na sila hihintayin kasi may sarili na akong susi. Yun lang. Hintayin natin mamaya. Samahan niyo ako magpaduplicate. Ang bait ng madam oh. Nagpakain siya ng mga pusa. Ayun oh. Pinakain niya. Pinakain niya yung mga pusa. Doon pa sa dulo yung duplicatean. Doon. Samahan niyo ko. Ayan na. Malapit na. Ilang hakbang na lang. Ayan na. Assalamualaikum. Yun lang. Tapos na. Parang dumaan lang ako. Bumisita sa tindahan. <laughs> Tapos na meron na akong duplicate. Okay na. Yung susi. Dito na. Shukran. Uwi na tayo. Malapit lang yung bahay ko dito. Walking distance lang. Ayan na. Uwi na ang taong pagod. Hari pa siya ng kalsada. Pagdating dyan, may hams. Ayun, oh. Laki-laki ng hams. O, yan. <laughs> Ang sasakyan. Hari-hari ka pa ng kalsada, ha. Pagdating mo dyan, dahan-dahan ka pala, eh. Kayabangan. Bismillah. <sighs> Yan lang, guys. Andito na ako sa aking bahay. Bismillah. Oh, pawis na pawis pa rin, oh. Yun lang. Babalikan ko yung aking payong. Nakalimutan ko. Kalimutan ko dun sa ano, sa tindahan ng pagduplicate ng susi. Balikan ko saglit. Bismillah. Naabutan ako ng sala, guys. Close. Close. Wala yung may-ari. Mamaya, hintayin ko na lang. Andyan pala siya, open. Sirado kasi, ayan, oh. Ayun, tinago niya. <laughs> Thank you, brother. Thank you. <laughs> Yan siya. Buhay ko yung payong. <laughs> Alhamdulillah, nakuha ko rin. Kaysa naman bibili pa ako. Malapit lang naman yung bahay. Nandyan lang oh. Malapit lang yung bahay ko sa dito sa duplikitan. Walking distance lang. So exercise na rin, di ba? Yun lang. Yun lang guys. Thank you for watching. Thank you sa'yo, kaba kuya. Brother, thank you. Binalikan lang yung payong. Yan lang guys. Nandito na ako sa bahay pagkatapos kong nakuha ang aking payong. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi and thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Thank you.